Ayan guys, in this video is panoorin at gawan po natin ng reaction video itong si Kuya na kakanta ng mga songs ni Miss Imelda Papin. At kung naalala nyo po si Jelo Pandac, yung contender sa The Voice Kids sa GMA7 under Coach Pablo, ito po yung papa niya. So sa kanya po or sa kanya nagmana si Jelo. So panoorin po natin ito.
May nagsabi, marahil araw ako ay hangal.
Ano ba yung boses?
Ang sagot ko, ako ay hindi hangal. Masalan ng mga puso, di natutong magmahal.
Parang Imelda Papin.
Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin ay kasalanan, ay akong mawasak. Sa pagkakamali ay akong gumising.
Ang galing. <laughs> Para siyang si Imelda Papin. I mean, yung boses parang Imelda Papin.
Yeah.
So, another song naman. Medley kasi ito ng songs ni Miss Imelda Papin. Sa kanya pala nagmana si Jelo, kaya pala napakagaling ni Jelo.
Ng kanyang paglayo, labis kong dinangan, pag-ibig ko'y bigo. Siya'y umibig sa'yo, sana'y mahalin mo, katulad ng pagmamahal ko. Nilimot niya ako nang dahil sa'yo, kaya kong tanggapin sapagkat palad ko ang kaligayahan niya ay nasa sa'yo. Ang lahat ay matitiis ko. Di ko sukat akalain ganito ang haping naramdamin ng puso ko. Ano nga bang meron kang wala ako? At siya ay naakit sa iyo. Nagsusumping ang mga aking damdamin at pagluhay di ko kaya pigilin. Iniibig ko at iniibig mo, paano ako?
Kasalanan ba umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw ko mawasak. Sa pagkakamali, ayaw ko gumising. Hindi ko sukat akalain ganito ang haping naramdamin ng puso ko. Ano nga bang meron kang wala ako? At siya ay naakit sa iyo. Nagsusumigaw ang aking damdamin. Ang pagluhay di ko kaya pigilin. Iniibig ko ang iniibig mo. Paano ako? Thank you.
<laughs> Grabe yung boses ni Kuya, babaeng babae yung kanyang boses. Yun nga po, kaboses or halos kaboses niya si Miss Imelda Papin kasi yung mga songs na kinanta ni Kuya is mga songs niya ni Miss Imelda Papin. So napakagaling, nakakabilib. Sa kanya pala nagmana si Jelo, kaya pala napakagaling kumanta ni Jelo. So inuulit ko nga po, yun po ay papa ni Jelo Pandac. Si Jelo po yung batang naging contender sa The Voice Kids sa GMA7, kung saan ay napunta siya sa team ni Coach Pablo at nagkasama sila ni Nevin tsaka ni Makmak. So kung naalala niyo po yung tatlong bata na kumanta ng ano bang kanta yun? Basta napakataas na kanta nun. Silang tatlo po yun. I mean, isa po si Jelo doon. Kaya yun, napakagaling ni Kuya. Kaya hindi nakapagtataka na napakagaling na bata ni Jelo dahil nga may pinagmanahan pala talaga siya. Kaya good job kay Kuya, napakagaling niya. Talagang humanga ako. Boses niya is ano kasi Imelda Papin. Bihira lamang yung sa mga lalaki kasi kumakanta ng mga songs ni Imelda Papin or mga, yeah, ganoon na songs. At yung boses ni Kuya talaga, grabe. Kaya nakakabilib. So kung gusto niyo pong mapanood pa yung ibang mga, siguro may ibang mga songs pa si Kuya, hindi ko kasi na-check. Nakita ko lamang ito sa post ng mama ni Jelo na si Mama Vic Lumaino. So isupport niyo po sana si Mama Vic Lumaino. I-follow niyo po Mavic Lumaino, tapos yung account din po ni Jelo na Jelo Lumaino Pandac ba yun? Parang ganon.
So yun, good job, good job, good job kuya, nakakabilib ka. So sana supportahan po natin guys yung mga ganitong mga talento. At isa pa sa information na ibibigay ko sa inyo guys, ito po sila ay, or ito po si Kuya ay taga Cebu. So talagang napakaraming mga talentadong mga singer sa Cebu, no? Halos lahat yata ng mga ano natin na feature is mga taga Cebu. So napakaraming mga singers talaga sa Cebu. Siguro nasa Cebu lahat ng mga magagaling na singers. Ayan, so anyway, yun, isupport po natin lahat ng mga talentadong mga Pilipino, especially itong mga singers na nagpo-post ng kanilang mga kanta or mga talento sa social media. Kasi kailangan din talaga nila ng suporta natin para ipagpatuloy nila ang kanilang ginagawa. Kumbaga, magbibigay ito ng dagdag encouragement sa kanila at confidence sa sarili na ipagpatuloy ang kanilang ginagawa. So yun, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Inuulit ko nga po palagi na ugaliin po nating magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap. Kahit na di man po natin ito hinihingi, kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwede maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo. Nang sa ganun kapag mainit po, hindi po tayo mainit, or kapag biglang umulan, hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mga sakit-sakit, especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po yung napakainit tapos bigla na lamang umuulan. So once again, inuulit ko, hanggang dito na lamang po. God bless and bye for now po.